Nagkakagulong magkakatunggali!
Yan, ganyan nga! Tumakbo kayo!
Jake! Kelly! Dito kayo!
Urgent Dash!
Parang flat tire ako. Kung pantasya lang ang pangarap natin, para saan pa to?
Para sa lahat. Kaya tigilan mo muna yan, El. Kailangan natin magtrabaho.
Tama siya! At saka, walang tatalo sa paghatid ng katarungan. Baka mapasaya tayo ng laban na to.
Ay, sige. Tingin ko, aksaya pa rin to sa oras. Pero kung kailangan niyo ako, sasama ako.
Huh? Ah! Ang laki niya! Subukan kaya natin ang bagong ataking binigay ni Doctor C sa atin.
Hmm. Okay, lahat kayo maganda.
M L Transformation!
P
Tobot X Z Transformation!
Y
Uh, ayan kayo! Uh, oh, uh, uh, uh. Ang siko ko, para yatang humihigpit.
Oo, oh, oh, tutulungan kita.
Uh, uh, uh.
Malaki nga siya, pero parang kilos pagong siya kesa leon.
Kopya yan! Tara na at kornerin na natin yung kuting na yon!
Narito na ang laban! Isang buong hukbo na kami.
Uh, ay, uh, buti na lang nandito na kayo.
Ah!
Huh? Oy, ang ganda ng pasok, Boss Car!
Oh, napadaan lang para pasalamatan ka sa pagiging isang loyal na customer.
Tama, meron din silang sariling mga hukbo.
Kalma, mas marami pa rin tayo. Sundin lang ang plano. Una na, Tobot L! Power Boom!
Ha? Ano yun?
Hala! Napaghalo ko yung commands!
Nahahalatang baguhan. P! Huh? Sonic Blaster!
Ha? Sonic ano raw?
Oops! Why? Ah, ako rin yata!
Z!
Sino bang tinatawag niyo? Huh?
Uh... Hindi tayo magaling sa multitasking. Isa-isa lang.
Huh?
Napaka-natural mo, Ernest! Parang ginawa talaga ang makina ko para sa'yo!
Tama na muna! Stuck ako!
Abala na sila. Mabuting kumuha tayo ng pansamantalang piloto at talunin na sila.
Tama yan! Kaso tinakot na ni Mister Claw ang lahat ng mga tao. Parang ghost town na rito. Ha? Uy, ayun! Miss, pwede mo kami tulungan? Kailangan namin ng pilot.
Oh, hindi ko alam ang gagawin ko dyan.
Huwag kang mag-alala ron, miss. Kahit wala kang experience, igaguide ka naman ni M.
Nakaplano na ito. Yung higanting nakakatakot na robot, yun ang kalaban.
Ah! Ah! Ah!
Miss, teka, hindi to masyado Wala ka, madalas namin ginagawa to!
Please, may airbags ako!
Z, ingat ka!
Ayos! Sapat na siguro yun. Bigyan natin siya ng one, two, three!
Affirmative! Hindi tayo pwedeng aso't pusa lagi.
Teka, sino yung taga?
Guys, tingnan nyo!
Oh,
Nandito na ang rescue crew!
Huh?
Ba't di sila magsama? Wala ba silang piloto?
Kaylee, lumayo ka riyan!
Yan!
Ben, tara na!
O paano? Wala ba?
Ako na lang.
Oo talaga?
Mm-hmm.
Ayos yan! Salamat
Ayos! Saglit lang. Okay, kamusta fam? Si Anderson Hour! At ngayon, itetest drive ko ang Tobot! Huwag kalimutan mag-like at subscribe para sa higit pang ganito! At para masaya ang algorithm. Ayos! Tara na!
Wala akong naintindihan sa sinabi mo. Say cheese!
<laughs>
Ah, ang weird. Gagana dapat to. Ah, subukan natin ulit.
<laughs>
Ah, sorry ah. Tingin ko hindi ka lang bayani.
Uh, hindi bayani? Sabihin mo yan sa followers ko!
<laughs> Gusto mo ng bayani? Ako ang nagpapasok sa lahat ng tao!
Ah, ang galing nun! Ikaw na, sungit! Ito na ang close-up!
Ah, at least mas may pakinabang ako kaysa sa naglalakad na haircut!
Ah, uh, siguro hindi.
Ha? Sandali lang. Tobots ka nga ba talaga, ha?
Uh, aray! Oh, isa na namang balakid. Akala ko ba naayos na natin to?
Baka tayo lang ang hindi nababagay maging bayani.
Huwag nga kayong hangal!
ah?
Mga bayani kaya kayong lahat!
Ah, uh, uh, ikaw?
Huwag susuko! Magtiwala kayo kung magpapatuloy kayo, isang araw kayo ang magiging cover ng comic book! Sigurado! Palaging sinasabi ni Mama kung susubukan mong mahalin ang iba at laging silang uunahin, nasa safe mo ang mundo! Huwag kayong makikinig sa mga gunggong na yon! Bayani namin kayo! Ngayon, kami naman ang tutulong! Huh?
Oh.
Sige, tapusin sila! Ah!
Kasali ang lahat sa kasiyahan!
Yan ang mga temp license nyo. Ngayon, buksan natin ang throttle at alisan siya ng pangil. Ano sa tingin nyo?
Oh, sige!
Gusto ko yan!
Sobrang heroic nun! Laban na, Rescue Crew!
Ha? Huwag kayo magpakampante!
Huh?
Bububogin ko kayo, mga utak biya!
L! Ladder boom!
Ladder boom!
Kailangan nila ng konting tulong! Oh, baka makatulong to! Plus mode, ha? Subukan natin! M! Plus mode!
P! Plus mode!
Ah, ah! Galing! Chance na natin! Pagsamahin na natin!
Ano ba yan?
Ba't ka ganyan? Ma, please! Kapag pumayag kayo, sa susunod na report card ko po, straight A's na! Straight A's? Ang laking pagbabago mula sa straight F. Huh? Mm. Oy, gawin na lang natin to! Tobot M!
Tobot P! Tobot L!
Rescue three! Integration!
Rescue three, narito na!
Uy, tignan nyo! Yung rescue crew may nagpasanib pwersa sa kanila!
huh?
Kaya mo yan, Ernest! Sipain ang puwet ng Tobot na yan! Yupin ang hubcaps at yupin ang windshield! Tumayo ka!
Lagot kayo sa akin! Narinig niyo ako! Pagod na ako sa inyong mga umuubos ng gasolina! Ang totoo niyan, di kuryente kami! Bilang Tobots, trabaho namin! Siguraduhin makamtan ang katarungan! At panatiliing ligtas ang lansangan!
Ah, Ernest!
At diyan ka lang.
Hoy! Pakita mo kung sino ang bots, Tobots!
Huh?
Yeah!
Sinisira ng walang kwentang palabas na ito ang aming mga negosyo!
Hindi! Kayo mismo ang sumisira nito! Eh, maganda to para sa inyo!
Talaga?
Ha?
Lumingon ka! Alin ba dito ang maganda para sa'yo?
Huwag kang makialam! O, tikita mo ako! Tingnan mo kung may pakialam ako! Ginagawa ko to para sa inyo! Di nyo ba nakikita? Itong mga makinang to nagpapabulok ng isipan ninyo! Eh, oh, akala ko kasalanan nyo ng otomasyon! Pero ngayon nakikita ko na ang totoo! Oh, tama! Baliktad ang pagkakaintindi ko! Ang problema ay ang mga tao! Ah! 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 Tama na yun! Baka may masaktan! Sa tingin mo may paki ako?
Uh, uh.
<laughs> Sa wakas, nagiging seryoso na siya. Mukhang may potensyal ka talaga maging kontrabida, Ernest.